Ate Chuchay!
Ano ba?
Hanapin mo ako!
Nasaan ka ba? Hindi kita mahanap eh. Lumabas ka na nga!
Bulaga!
Sobra natatakpan ka talaga nito ang nipis-nipis.
<laughs> Ate naman oh!
Ay! Ay!
Step!
Halika na! Bilis na tum tumatawag si boss!
Hello!
Ayan na!
Ano ba yan?
Ayan na! Ha! Ayan, dali! Kausapin na natin si boss!
Para ba yan sa mission na natin?
Sige na, ito na ba?
Sige.
Hello, boss!
Hello po, boss!
Magandang tanghali!
Tanghali po!
Maganda talaga ang tanghali ko dahil dalawang simbolo na lang, mabubuo na nito ang parol ng buhay.
Wow! We're so excited na talaga kami, boss!
Boss, ano po bang gagawin namin today?
Ang inyong Ate Marian na ang magpapaliwanag. Eto na siya.
Hi, Chuchay and Boobsie!
Hello, Ate Marian! Saan po tayo ngayon?
Ako, edi magpapaparty tayo sa mga bata sa Smile Train Philippines dahil itong mga batang ito ay napakalapit sa puso. Kaya gusto ko mapasaya natin sila.
Yakang-yaka yan! Yun lang naman pala ang mission namin eh!
Pero, doon na lang tayo magkita kasi kailangan ko pang bumili ng regalo para sa kanila. Okay?
Yay! Ala, biglang nawala si Ate Marian!
Umalis na rin si Ate Marian. Halika na!
Parang may pagka-boss din to eh.
Punta na tayo?
Tara! Tara na!
Go!
Go!
Ang Smile Train po, nagbibigay po kami ng libreng operasyon para sa mga batang ipinapanganak ng may bingot. Ito po yung cleft lip, yung may hiwa sa labi or butas yung ngalangala. So, libre po yon para sa mga taong hindi, hindi nakaka-afford ng operasyon. Tamang-tama po ito dahil ambassador po si, si Marian ng mga women and children with disabilities. So talagang aligned po yung ating mga goals, no? Um, kaya nag-offer po siya na gusto niyang tumulong. At sa tulong ni Marian, marami na po kami naopera, naoperahan dahil sa kanya.
Yeah!
Hello po!
Hello!
Wow!
Alam niyo po ba bakit kami nandito?
Kasi po makikikain kami.
Hindi! Nandito po kami para pasayahin po kayong lahat.
Hi! Ngayon, isusurprise ko ang mga bata sa Smile Train. Kung hindi nyo na itatanong, isa to sa mga advocacy ko na matagal ko nang tinutulungan dahil naniniwala ako na kapag nakapagbigay ka ng ngiti sa mga tao, para sa akin priceless yun eh. So ngayong araw na ito, isusurprise ko sila. Halika.
Lang dapat oily yung binigay. Bilang malapit na ang Christmas, aba syempre may gift sa inyo si Ate yan. Iba naman talaga ang naibib- naibibigay na dulot niyan sa mga tao, lalo na sa amin na nakikita namin yung proseso na ito yung mga nangyayari sa mga bata. Yung iba nga, pinakilala sa akin na nakakapagtrabaho siya sa call center. So nagkaroon siya ng magandang trabaho dahil naayos yung labi niya. So priceless para sa amin.
Malaki yung natulong nung Smile Train sa akin kasi hindi ka na nakakaranas ng bully ng tao. Nakatulong din ako sa pamilya ko kasi nakapagtrabaho ako after ko maoperahan. Sobrang laki nung nabago sa buhay ko. Maraming maraming salamat sa Smile Train, kay Marian Rivera, kay Miss Kimi, sa mga doktor na nag-opera sa akin.
Dahil napagsama-sama na natin dito lahat ng kids natin from Smile Train Foundation. At yan, ano po ang message mo sa mga kids natin?
Yes! Siyempre, una sa lahat, gusto ko magpasalamat kay Kimi. Kasi si Kimi ang nandyan para magpursige talaga, para tulungan itong mga batang ito. twenty-four hours yata siya na walang ginawa kundi maghagilap ng mga batang tutulungan at mabigyan ng libreng operasyon.
Thank you, Miss Kimi.
Wow! Thank you po, Miss Kimi!
Diba? Sa mga bata, yung ngiti kasi importante yan eh. Kaya nga, binuo namin na yan ang smile. Dahil para sa akin, kapag may nakikita ko mga batang nakangiti at binabalik yun sa akin, yun yung ibig sabihin ng kahulugan ng buhay na meron ako. O, di ba? Ang saya na nakikita mo yung mga bata na nakasmile sila?
Opo! Opo, pati nga po kami napangiti. Ganito.
Yan! Ganyan lang talaga kahit walang ip. Ipin, kahit isa lang. Ay, importante, nakakapagbigay ka ligaya. Kasi alam niyo yung smile, kapag nginitian ka ng tao, para siyang ano eh, nakakahawa yan, nakakagaan. At dahil dyan, marami tayong batang napangiti, ibibigay ko sa inyo ang simbolo ng pag-asa.
Wow!
Wow!
Start!
Po, at Ate Chuchay, isang linggo na lang, bumabubuo na natin ang parol ng buhay!
Thank you, Ate Yan, ha? At isang linggo na lang, Ate Yan, Pasko na!
Yay! Ha?
Yes!
Ganun kabilis?
Yes!
Oo, kaya sa Sunday Pinasaya, ang dami-dami na nating napapasaya!
Sandali, isang, isang linggo na lang.
Isang linggo na lang po.
Opo!
Ah, ah, ganun ba? Kailangan, kailangan ko na pala mamili. Isang linggo na lang pala. Sige na nga!
Bye-bye, Ate Yan!
Ate Yan yan!
Bye-bye!
Lagi talaga siyang ganyan.
Umalis na siya. Dito na, punta na rin tayo, punta na rin tayo studio kasi kakabit pa natin to.
Sana meron din tayo, no? Sige!
Bye-bye po. Bye!
Bye-bye! Yay! Ate Chuchay!
Ana!
Isang misyon na lang talaga! Mabubuo na natin ang parol ng buhay! Tamang-tama, next week na yan mismo sa Christmas Day!
Grabe yung baho! Excited na ako, Boobsie! Kaya mabuti pa, ikabit na natin itong symbol ng eleventh Sunday of Christmas, ang simbolo ng pag-asa.
Sandali lang! Tama! Halika na!
Yay! Merry Christmas!
Yes!